Ayun oh. <laughs> Gulat ako. <laughs> Grabe. Kawawa naman itong si Romualdez na igit-igit na ito. At ito ay sisiguraduhin ko sa inyo, maagang mabubulok ito. <laughs> Ay. Ngayon, at pag-usapan po natin mamaya yan. At dahil uunahin ko po munang batiin itong aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po, at lalo na po dito sa mga bagong nag-subscribe sa channel ko. Shout out po sa inyong lahat, yung mga bagong nag-subscribe. Ayan po. At nakalimutan ko lang po yung mga pangalan nila. Kaya lahatin ko na lang po kayong lahat no po na bagong nag-subscribe sa channel ko ay shout out po sa inyo. At sa hindi lamang po yan ang gusto kong iparating sa inyo. Hindi lamang po yan shout out na yan, hindi po importante yan. Ang importante po rito na ibibigay ko sa inyo, sana manawari ay ibaba na po ng ating Panginoon sa inyo ang swerteng lagi kong sinasabi. Ayan po, at mangyayari po at mangyayari yan. Konting antay lang po kung hindi pa po nangyayari. Antay-antay lang po. Ayan po, so ulitin ko lang po, maraming maraming salamat po at shout out po sa lahat ng mga bagong nag-subscribe. At ganoon din po, sana manawari ay may mapalayo po kayo sa lahat ng uri ng karamdaman o ano pa mang mga problema sa buhay. At sana lahat yan matanggal na yung mga problema ninyo na yan. Ayan po, babalikan na po natin itong ating topic na itong si Romualdez ay sinisigurado ko maaga itong mabubulok. <laughs> Bakit? Ito na po ang siste. Doon po sa nakakaalam, hindi ko na po kailangan magpakita rito dahil sinasabi ko naman po, nagbabase lang po ako kung ano po yung balita. Kung ito pong si Imee Marcos ay nagsabi na umiiral naman daw po ang judicial system dito sa bansa natin. Pakinggan niyo pong mabuti. Tapos, after po magsabi si Imee Marcos na hindi kailangan papasukin ng ICC dito sa ating bansa dahil nga mayroon po tayong matibay at mapapagkatiwalaang judicial system. Inulit ko lang po yun. <laughs> Para lang po maintindihan niyo mabuti. Ngayon, anong sagot nitong si Raul Manuel? Ito po yung isang NPA dyan sa Kongreso. Hihimay-himayin po natin. Pagkatapos po niyang marinig yung sinabi po ni Imee na ganoon, ay nag-post po itong si Raul Manuel na kung totoo na umiiral ang judicial system natin dito, di sana nakakulong na raw si Imelda Romualdez Marcos. O yan. Kung mapapansin natin mga kaibigan, dito po ibinuhos ni Romualdez yung 145 million dito sa tatlong ito. Sina Franz at saka itong si Brosas. Di po ba? Ito yung mga NPA. Tapos ngayon, tinira itong si Imelda Marcos na 95 years old na. Dahil yung nga sinasabi na kung totoo raw na umiiral ang judicial system natin dito, dapat sana nakulong na si Imelda Marcos. Ngayon lang po yan, na-post na yan. So, ibig sabihin po nito, kahit pala binuhusan na ng tulong ni Romualdez itong mga NPA na ito, titirahin pa rin pala siya. Dapat niyo malaman na itong si Imelda Marcos ay kung hindi po ako nagkakamali, either pinsan or tiyahin po ni Romualdez. So ngayon, anong masasabi kaya rito ni Romualdez? Ganon ang sinabi nitong si Raul Manuel diyan sa kamag-anak nitong si Romualdez nito na kung saan ito na nga pong si Imelda Romualdez Marcos. Oh. Ito na yung sinasabi ko sa katangahan mo, Romualdez. Dito ka. Baka hindi ka pa nagsisimula, mabubulok ka na. Alam mo kung bakit? Dahil hindi ka nakikinig dito sa lahat ng mga sinasabi ng mga netizen na itong mga NPA ito ay mga taraidor. Hindi ka pa rin naniwala diyan kay Eric Celiz na yan ay NPA rin yan dati. Kadre ng NPA yan. So, nagbalik lang, loob lamang po yan si Eric Celiz na yan dahil hindi na niya kayang atimin yung mga kademonyuhan na ginagawa nitong mga NPA na ito. At inisa-isa niya ang mga kataraidoran nitong mga NPA na ito. Hindi ka pa rin naniwala. Yan ang problema mo ngayon na haharapin. At yan ang titiyakin ko sa iyo. Baka hindi lamang patalikod kang sasaksakin ng mga NPA. Kasi mga taraidor ngayon, di ba? Paharap na, haharapin ka na nila. Pagkatapos na nilang makulimbat lahat, yung mga pera na ipamimigay mo na yan, hindi ka na sasaksakin patalikod. Haharap yan sa iyo tapos sasaksakin ka dito sa liig. Kaya maaga kang mabubulok, Romualdez, dahil dyan sa katangahan mo. Okay.
Alam niyo, ang ito eh, napakasama yung strategy mo. Napakabulok yung strategy mo. Sa totoo lang, hindi mo naiisip yan, yung strategy mo na yan, na wala sa bokabularyo. Ah? Kung sana nagtanong ka sa akin kung ano yung dapat na strategy mo para manalo ka sa darating na eleksyon, sana ibinigay ko sa iyo yung advice na tama para patas ang labanan. Ganon pa man, kahit hindi mo ako hinihingan ng advice, ito ang ibibigay ko sa iyong advice. Para sa ganoon mapamahal ka sa mga tao. Kung sa simula't simula ay ginawa mo ito, bagay hindi pa huli. Tatanggapin pa rin ng ating mga mahihirap na kababayan itong gagawin mo or susundin mo itong i-advise ko sa iyo. Dahil nangyari na yon, yung 145 million na ibinigay mo dyan sa mga NPA na ito, pwede mong bawiin yan. Tapos, ipamigay mo dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Yan ang number one mong gagawin nang makabawi ka. Okay, sigurado ako dyan. Sigurado, sigurado ako 1,000% mamahalin ka ng ating taong bayan. At kung ginawa mo yan, na itong mga mahihirap nating kababayan ang unahin mong suportahan kaysa dyan sa mga NPA na yan, nako, ako mismo, magsisisigaw ako rito nang sasabihin ko, napakabuti, napakabait nitong tanga na si Romualdez na ito. Yan ang sasabihin ko sa tao. Kaso, hindi nga nangyari yon, pero sabi ko nga, hindi pa huli. Pagkatapos mong bawiin yung 145 million, kung nabawi mo yung 145 million at ibinigay mo rito sa mga mahihirap nating kababayan, walang dahilan. Sabi ko nga kanina, na mamahalin ka, yayakapin ka pa nitong mga taong bayan. Ayan. So, yan dapat ang mga strategy. Hindi yung anak ng puta. Uunahin mong bigyan ng milyon-milyon itong mga NPA na ito, ng mga traidor na ito. Kisa dito sa mga kababayan mong mga talaga namang maraming nagugutuman. Kabobohan, Martin. Kabobohan ang ginawa mo. So ngayon, Maliban dyan, sabihin mo ngayon, at tumayo ka dyan sa inyong kung saan kayo nagmi-meeting. Tumayo ka, sasabihin mo ngayon, itong si Franz ay maitim ang kilikili nito. <laughs> Ay! Oh, yun ha, pagkatapos mong bawiin yung 145 million na ibinigay mo dyan sa mga NPA na yan. Yun ang kasunod na gagawin mo. Ipagbuyang-yangan mo na sabihin mong itong si Franz na ito, parang puwit ng kaldero ang kilikili nito. <laughs> Ay, oh. Sigurado ako. Ngayon, pangatlo, pagka nangyari yon, pangatlong gagawin mo, sasabihin mo ngayon, pati yung singit ni Franz na ito ay napakaitim. <laughs> Ay, oh. Yan ang gawin mo para makabawi ka. <clears throat> Yan ang highly recommendation ko sa iyo na advice. At very effective yan. Sinisigurado ko sa iyo, 1,000% yan. Pag yan ang ginawa mo. Kasi unang-una, yun ang sa pantaha ko na alam mo kung gaano kaitim ang kilikili at singit nito si Franz. Oh. Dahil nag-aakbayan pa nga kayo, naghahalikan pa nga kayo, di ba? <laughs> Di ba? Yun. Alam na alam na ng mga tao ang mga pinaggagawa ninyo. Hindi ko lang makwan dito, hindi ko lang mawari. At kung bakit nasikmura ka, nasikmura ni Martin ito. <laughs> Ay, oh. Ngayon alam mo na. Dapat kasi sinasabi ko nga sa iyo, huwag kayong mahiya na humingi ng advice sa akin dahil lahat yan ay ituturo ko sa inyo ng libre. At hindi po ako kailanman sisingil ng bayad ni sentabos sa lahat ng mga ia-advise ko sa inyo. Maliwanag po yan. Dahil paulit-ulit ko naman pong sinasabi rito, kahit kailan hinding-hindi ko na po kailangan ang pera sa buhay ko. Sobra-sobra na po yung kung anong mayroon ako. So, ibig sabihin, magbibigay na lang ako ng advice sa kahit na sino sa inyong mga tanga. Kasi mga tanga kayo eh. Ang sinasabi ko lang dito, matatalino lang kayong magnakaw. Pero yung sasabihin niyong may katalinuhan kayo kung papaano ang magpatakbo sa ating bansa or either kung papaano nyo tratuhin itong ating mga mahihirap na kababayan, mga bubo kayo. Yan ang totoo. Aminin nyo at saka sa hindi yan.
Totoo yan, sinasabi ko. Mga bobo kayo. Ngayon, sabi ko nga, para makabawi ka, para hindi ka mabulok ng maaga, Romualdez, makinig ka. O ulitin ko lang para maintindihan mo. Kaya nga po mga kababayan, i-share-share nyo na po ito. At i-like nyo na rin po. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, pindutin nyo na po yung subscribe para swertihin kayo. <laughs> At hindi lamang po yan. Yung mga darating pang mga i-discuss natin dito, siguradong bakbakan ito. Bakbakan ito. Kaya para malaman nyo yung mga kaganapan, yung mga sa future na kaganapan, at hindi na po magtatagal yan. Dahil pag hindi naniwala itong si Romualdez na ito, makikita nyo rito kung papaano kung pipigain ang ulo nito hanggat sumabog yung taho dito sa ulo niya. Kaya subscribe na po kayo <laughs> at para malaman po ninyo yung mga future na mangyayari. Ayan. So, grabe. Tatatlo lang yan. Yan pa ang binigyan mo ng importansya, yung mga NPA na yan. Ay samantalang itong mga mahihirap nating kababayan na milyon-milyon ito na pwedeng magmahal sa iyo, pwedeng sumuporta sa iyo, lahat ay ibibigay nitong mga mahihirap nating kababayan kung nakita nila at naramdaman nila kung papaano mo sila tratuhin, kung papaano mo rin sila mahalin. Mag-comment ka rito kung hindi totoo itong sinasabi ko. Kaya yung ginawa mong yan, yan yung maglalagay sa iyo doon sa inidoro. Tandaan mo yan. Baka nga pagka minalas-malas ka, hindi ka sa inidoro didiretso. Baka sa sementeryo. Kasi nga, yan mismong mga tinulungan mo na yan, yan mismong mga NPA binigyan mo ng 145 billion, yan ang papatay sa iyo. Maniwala ka sa akin. Dahil sa naging experience ko, sa dinami-dami ng experience ko, sa totoo lang, ay unique itong nakita kong style mo. Style mo, imburnal yung style mo. <clears throat> Kaya sabi ko nga sa iyo, paulit-ulit kanina pa, maaga kang mabubulok. Dahil dyan sa style mo na yan.
Oh, ngayon, sige nga, sabihin mo nga sa akin kung may mali dito sa sinasabi ko, na instead sana na yung 145 million na ibinigay mo sa mga NPA ito, kung binigay mo dito sa ating mga mahihirap na kababayan, tiyak mamahalin ka ng taong bayan. <coughs> Mali ako, hindi? Oh, ayan. Kaya sinasabi ko lang na yan ang magpapataob sa iyo, yung katakahan na ginawa mo. Bibigay-bigay ka pa sa Harvard. Ano bang pinaglalaban mo sa Harvard University? At doon ka pa namigay. Samantalang kung dito, paulit-ulit ko sinasabi rito, na kung ang binigyan mo ng mga milyon-milyon na yan, ay itong mga kababayan nating mahihirap. Paulit-ulit ko nang sinabi, siyak baka yayakapin ka pa ng mayan. Oh, ngayon, dito naman kay Sandro, na isang gago, <clears throat> anong masasabi mo ngayon? Ha? Matapos mong ipagtanggol din itong mga NPA na ito, ha? At ganito ang sinabi ni Raul Manuel diyan sa lula mo na dapat ay nakulong na kung mayroon tayong matinong judicial system dito sa atin. Sandro, kung ikaw ay may katinuan pang natitira, dapat yan dyan pa lang sa Senado, tadyakan mo na yan. Dahil kung ako, lula ko, binastos itong NPA na ito, ay buha ka ng ina. Diyan pa lang, pagagapangin ko na yan dyan sa Senado, palalabasin ko yan na nakadapa. Pag hindi magmula sa opisina ng Manuel na yan, hanggang dyan sa paglabas ng Kongreso na yan, tatadyakan ko, lalatiguhin ko yan. Oh. Kung ikaw ay may natitira pang matinong pag-iisip, pero ang pagkakaalam ko, tunaw na rin ang utak nitong Sandro na ito. Ah, imaginin mo, kumampi sa mga NPA itong mga bugok na ito. Na samantalang magmula pa doon sa lolo mo na si Ferdinand Marcos Sr. Kalaban na yan ang NPA. Oh. Sir, ilang bilyon ang ginagastos ng Pilipinas dito sa mga NPA ito? Di ba? Kaya nga, ito pa ang siste. Uulitin ko lang, mga kapulisan at mga kasundaluhan. Ha? Tingnan nyo. Itong mga pumatay sa mga kabaro ninyo. Sila pa ngayon ang tawag dito, sila ngayon ang nakikinabang ng pera ng bayan na instead na kayo. Ha?
Ilang libong pulis ang pinatay nitong mga NPA ito. Ilang libong sundalo ang pinatay nitong mga NPA ito. Tapos ngayon nandyan sa Kongreso at nagtatamasa ng milyon-milyong piso na ibibigay nitong tanga na speaker ninyo. Kaya yun ang sinasabi ko sa inyo, mga kapulisan at kasundaluhan, i-take over na ang Kongresong yan, i-take over na ang Senado na yan, dahil unang-una kitang-kita nyo na, mga kasundaluhan at kapulisan, dito ay bilyon-bilyon ang pinag-uusapan. Bilyon-bilyon ang napupunta dito sa mga hunghang na mga politikong ito na nandyan sa Kongreso at nandyan sa Senado. See? Plus, nadagdagan na naman na ang gusto itong napaka-spoiled nga eh. Spoiled na spoiled itong mga NPA na ito. Una, kung matatandaan mo, pinatayan pa ito ni Sandro ng mikropono eh. Tungkol doon sa confidential fund ni Sara. Dahil tinerminate na niya ang usapan. Makikita niyo naman niya sa hearing, di ba? Pinatayan niya ni Sandro ng mikropono. Ngayon, bumaliktad. Nagsabi sila, nag-ungos sila, kinausap nila itong si Romualdez sa tanga na bawiin yung confidential fund. Pinagbigyan ni Romualdez. Ngayon naman, inilalabi na naman nila na papasukin na naman itong mga NPA. Ayan. At ano nga yung sinasabi nitong isa ring tanga na DOJ na ito, na ang sinasabi, ay kunwari lang naman yung sinasabi niyang pag-aaralan ng gusto at hindi basta-basta. Doon na pupunta yun. Sus naman pa, basang-basa ko ang mga utak ninyong nandiyan sa gobyerno. Kasi nga, bakit hindi ko mababasa yung mga utak ninyo? Ay, mga bobo nga kayo eh. Di ba? Nagsasalita pa lang kayo, alam ko na yung sasabihin ninyo bandang huli. Kunwari ngayong una, sasabihin nyo na pag-aaralan. Kagaya ito sinasabi ni Andres Disaya na ito, na pag-aaralan kung ibabalik natin ang ating membership dito sa ICC na ito. Sos Mariosep, doon na rin pupunta yan. Kunwari lang ito ngayon. Kunwari may pakimi-kimi. Doon na pupunta yan. So, grabe. Napakababaw yung mga palusot ninyo, napakababaw yung mga dahilan ninyo. Sa totoo lang. Kasi unang-una, sabi ko nga sa inyo eh, bubuka pa lang yung bibig ninyo, alam ko na kung saan patutungo. Oh.
Napakababaw. Gawin nyo naman na medyo mahirap-hirap naman yung makumbinsi yung mga tao. Hindi yung mga kabobohan ang pinapairal ninyo. Tingnan nyo, wala kayong nagagawa rito sa ating mga mahihirap na kababayan. Ang ginagawa nyo ngayon, eleksyon na ang pinagtutuunan nyo. It's 2028 pa. Napakatagal pa. Oh. Sigurado ito sa tagal ng panahon to, pag ito nakaipon na naman ang pondo, itong mga NPA na ito, sa kabibigay ni Romualdez na ito, titimbuwang na lang si Romualdez dyan mismo sa Kongreso, sasaksakin na ito ng mga NPA. Maniwala kayo sa akin. Kaya hindi ko na kailangan ako nito. Hindi ko na siguro kailangan na gawan pa ng sakit ito dahil sigurado yung gagawin ng mga NPA na ito ay titimbuwang na ito. Maniwala kayo sa akin. Sila-sila magpapatayan to. Ha? Pero yan ang pagkakamali mo, Romualdez, sa pagtitiwala dito sa mga NPA na ito. At yan din ang malaking pagkakamali mo, ang inatsapwera itong mga mahihirap kong kababayan. At mas binigyan mo ng priority itong mga traidor ng mga NPA ito. See, yan ang malaking katangahan at pagkakamali mo. Hindi pagkakamali yan, katangahan, kabobohan yan. Oh. Tingnan nyo lang. Panoorin nyo lang yung bitag, yung kay Ben Tulfo. Hindi ko na po kailangan dito magpakita ng katibayan. Panoorin nyo dyan kay Bitag Ben Tulfo na kinukundinan niya yung mga budget-budget nyo na yan na hindi nyo pinapakita ang mga liquidation or mga listahan na mga ginastos ninyo kung saan napunta ang pera ng taong bayan. Actually, hindi lang si President Duterte nagsabi niyan. Kaming mga taong bayan ang kailangan naming ipakita ninyo. Pero diyan kayo nag-aalboroto, mga gunggong kayo. Mga demonyo nga kayo eh. O, hindi nyo maipakita kung ano-ano ng mga pinaggagawa ninyo. Kahit na magbukha tayong tago sa paningin ng mga foreigner, foreign country, sige lang, para lang mapagtakpan yung mga kinulimbat ninyong mga pera ng taong bayan. Ganyan kayo eh. Oh, di ba? Kasi kung hindi naman yon, walang dahilan. Ah?
Kasi ang problema sa inyo, pagkainggitan ninyo yung confidential fund na ibinigay ni Andres Disaya kay Inday Sara, pinagkainggitan ninyo, ginawan nyo ng issue kasi nga planado nyo na na talagang sisiraan <coughs> nyo yung tao. Pero maling-mali yung mga ginawa nyo yun. See? Uulitin ko lang. Romualdez, anong masasabi mo doon sa sinabi ni Raul Manuel na kung mayroon tayong totoong judicial system dito sa atin, sana dapat nakulong na si Imelda Marcos na kamag-anak mo? Anong masasabi mo ron? At ikaw rin, Sandro, na isa ka ring bugok, anong masasabi mo? Lola mo yan. Lola mo ang sinabihan nitong si Raul Manuel na ito nang dapat yung lola mo na yan ay nakakulong na. Anong masasabi mo dyan? Iisa lang ituturo ko sa iyo para makabawi kayo sa ating mga mamamayang Pilipino. Sabi ko nga eh, yung tatlong NPA na yan, tadyakan nyo, latiguhin nyo palabas ng Kongreso. Diyan makakabawi kayo. Plus, ikaw Martin, ipagbuyang-yangan mo dyan sa Kongreso na yan, na sabihin mo itong si Franz maitim ang kilikili. Itong si Franz maitim ang singit. Oh, di parang lumabas na rin na girlfriend mo si Franz. <laughs> Ay, oh, di ba? So, anyway, mga kababayan, mga subscribers ko, lalo na po itong mga bagong nag-subscribe, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko man po kayo maisa-isa lahat. At pero nandoon po yung aking pasasalamat sa inyo. At ganun na rin po ay ihihingi ko na rin po ng paumanhin sa inyong lahat. Kung itong kagaspangan ng bunganga na lumalabas, mga salitang lumalabas sa bunganga ko <coughs> ay ipagpaumanhin nyo na po dahil dala lamang po ito ng yung po bang nakikita ko nga mga sobra ng hindi lang kamalian itong mga pinaggagawa na nandyan sa mga nandyan mga politiko, kundi mga kademonyuhan na rin.
Tingnan mo yan si Dalipe na yan. Tingnan mo si Gonzales na yan. Nagmamalinis pa si Gonzales pero imagine mo <laughs> yung milyon-milyon ang kinulimbat yan dyan sa dike, yung mga pagpapagawa dyan ng flood control. Nandyan naman po yan eh. So hindi ko na po kailangan pang magpakita rito ng ebidensya ko. Nandyan po yan. Makikita po ninyo at mapapanood po ninyo yung mga kawalang hiyaan itong mga animal na ito. Kasi dapat ito, sabi ko nga, itong si Romualdez na ito ang dapat binibitbit palabas nitong mga pulis, mga sundalo, dahil ito yung king ng mga demonyo. Bakit? Kasi kaya naglilipatan sa kanya itong mga tanga na mga kongresista dahil hawak niya ang budget. Kung hindi ka kaalyado niya, hindi ka bibigyan ng project. So, wala. Ay bilyon-bilyon ito. Paano ito? Mga kapulisan, mga kasundaluhan, huwag nyo nang antayin pa na maramdaman ito ng inyong mga pamilya. Dahil titiyakin ko pag nalimas na nilang lahat ito, ang pera ng ating bayan, mararamdaman niya ng mga pamilya ninyo, anak ninyo, mga apo ninyo. Yan lamang po ang gusto kong ipabatid sa inyo. Sa lahat po ng mga Pilipino, ay magmasid po tayo at makialam na rin po tayo dito sa nakikita nating winawaldas at ninanakaw lang nito mga politiko ito. Maraming maraming salamat po at sana po ay pagpalain po itong aking lahat ng mga subscribers. Maraming salamat po.